sabi nga kailangan advance mag-isip eh 'di ba? ganyan no ang tinatakbo ng uh, sabi nga eh nang liderato ng PNP. Hindi lang sila sa pag-focus dun sa ah, paglaban sa kriminalidad, pagsugpo sa ilegal na droga Nariyan din yung pagkalinga sa ating mga kababayan. Sa ngayon nga, eh puspusan yung pagkilos ng pulisya sa pagtulong sa pagtingin uh, doon sa mga apektado po na pag ng Bulkang Kanlaon. Paging dyan sa may Bulkang Bulusan. O, eh, tapos ito naman, sunod-sunod ang mga pag-ulan. na na nararanasan nyo sa may bahagi ng Visayas at Mindanao. Sabi ko ng pag-asa, anumang uh, araw mula ngayon, posibleng na rin talaga at opisyal pumasok ang bansa ha? sa panahon po ng uh, tag-ulan. Dahil na nga rin sa pag-iral uh, ng hanging habagat. Kaya naman, sabi nga eh, sa... Alam nyo, sa totoo na, nagbibilang na, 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 na lang din ng araw si PNP Chief uh, General Marbil. kapag siya retirado ng Pebrero pa. Kaya lang i kanyang nilulubos no yung pagsisilbi sa bayan sa pamagitan po ng mga reforma na kanya pong nasimulan at kumpiyansa siya kung sino man ang hahalili sa kanya eh nasa mabuting kamay ang hanay ng pulisya Mark in Mark out Radyo Pilipinas Radyo Pilipinas Report Drag person